Ayan.
Ayan.
Ayan, pauwi na kami.
Pauwi na kami.
Tingnan nyo yung dinaanan namin.
Tingnan nyo, dinadaanan namin, oh.
Ayan.
Ang dilim. Wala kang halos makita.
Tayo na.
Ito ako, Jay. Si Jay to. Hi, da. Ganitong sitwasyon namin dito. Pauwi kami. Buti na nga lang may flashlight kami dito. Kung wala, nako. Katulad kanina, nauntog yung... <laughs>
Sige.
Nagbaw ako kanina sa master namin, oh. Siya rin nagbaw kasi nagmamaniho. Eh ngayon,
Tutok mo yung mukha mo sa mga ano, flashlight.
ayan, oh. Kita mo? Kita nyo?
Hmm.
Ito yung buhay namin sa, ano, Korea. Ayan, oh. Ayan si Arwin. Tingnan mo. Ayan, oh. Ayan.
Pasok na kami sa bahay namin.
Pasok na kami sa bahay. Ayan, oh. Pasok na kami sa bahay namin. Ayan yung bahay namin. Ang dilim.
Ito kung gaano ka.
Ito yung kwarto namin, oh. Oh. Ayan, satellite pa yan. May satellite. Oh, tanda, baka madap, maano ka dyan. Oh? Grabe, sobrang lamig. Napakalamig talaga. Oh. Oh. Tingnan nyo. Sakit na ng ano ko. Balat, kamay.
Hindi pa nga, tapos na nga winter eh.
Oo, tapos na nga winter pero ayan pa. Ay, tingnan mo. Oh. Kala mo nagyoyosi kami dito, hindi oh. Pero sa totoo lang da, miss na miss na kita.
Nakambog. Putang ina. Tayo na, pasok na, pasok na.
I love you, Dada. Tara na. Sara mo na. Ayan, ito yung pintuan namin na, na napaka oh, napaka safety ng lock.
Oo. Yung ilaw na.
Papatay ko na kasi mahal ang Meralco dito. <laughs> Oo, yan, papasok na kami sa pa, ah, doble-doble yung ano dito. Ayan, <laughs> isa, three doors. <laughs> Three doors down. Ay, banda yun ah. Hindi. At bubuksan ko itong pangatlong pintuan. Oh. Ayan, nagsindi na rin sa wakas. Ayan, ito yung kwarto namin dito. Tingnan nyo, bilis. Ayan. Ayan. Ako, nadapa pa si Arwin. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ganito yung sitwasyon namin dito. Ayan yung heater na sinasabi namin pag nagloko. Ayan.